Hello, good morning, good evening, good afternoon, happy Tuesday, everyone. Welcome back to my channel, people. Ang ating channel ay more on spiritual agimatera, ritualista, ka Merlyn, people. So, here again. <clears throat> Habang wala pa akong ritual, wala pa akong gamutan, wala pa akong ano, dito ako sa business ko sa umaga. And then mamaya naman ay ritual at iba naman ang trabaho natin. So, eto po si Ka Merlyn, ritualista, may sipon at ubo. So, uso po ngayon yan. Hindi nawawala sa atin yan. So, ang mapapansin ninyo po sa akin, ang mga karga ko ay more on kalikasan. No? More on kalikasan. Yan, mga people. So, sa mga baguhan na mga nanonood ngayon, pa-subscribe at click sa bell para updated po kayo lagi sa mga video na ipopost ko at yung mga makikita ninyo na iba-ibang klaseng mga kakaibang mga mutya, kung ano-ano ang mga ginagawa natin, people, no? So, <clears throat> magandang oras at magandang araw sa ating lahat. Happy Tuesday. So, naway hindi niyo skip ang ads at tuloy-tuloy lang tayo sa panunood. Galang lang po tayo, ang tawagan po sa akin ay si Nanay Merlyn o Nanay Maria. Kayo po ay mga anakis ko dito sa social media, sa YouTube, sa mga ano lang, kung tawagin niyo akong Ka Merlyn or Nanay Maria. So ngayon people, ang aking page, ang aking Facebook account ay Merly Gonza Pontejos. Ang tunay ko rin pong pangalan ay Merlyn Gonzales Pontejos. Yan po rin, legit po tayo dito. Sa mga ritual na ibinabahagi ko sa inyo ay nakikita ninyo lahat, no? So sa mga agimat at sa mga kalikasan na pinapakita ko sa inyo ay tunay legit po ang mga yan, no? Bihira lang po din ako namili. Ako ay tumatanggap ng mga change item, no? Palitan, kung gusto mo yung items ko, palitan tayo. Pero depende po yan sa magugustuhan kong items kasi minsan kompleto na rin ako at wala na rin akong, minsan hindi na rin ako nakipagpalitan, no, ng mga items. So, dito mga people, ang makikita ninyo lagi sa aking mga YouTube ay more on ritual, more on gamutan, more on agimat, more on spiritual, more on kalikasan. So, kung mapapansin mo, itong karga ko ay ang natagpuan ko sa ilog, no? Siguro mga buwan na, magbubuwan na rin ang kahoy na naging bato.
Iyan po ang sabi sa akin ng gabay na gawin at isuot ko. Kaya yan ang suot ko mula umaga, gabi, at kasama araw-araw. Ito naman ang 5 elements na kahoy. Itong 5 elements na kahoy, people, ito yung kahoy, ito yung kawayan na libon. Ang kahoy na libon, pag oras na may trabaho ako at may ginagawa ako sa spiritual, sa business, sa buhay, sa trabaho, sa bahay, suot ko tong ito kasi hindi ako napapagod pag suot ko ang libon na kawayan. Ito namang isa ay pasumbalik na kahoy. Ito namang isa ay sinukuang kahoy, alam naman natin yan. At isang buto na pitaka-pitaka na para sa akin ay mahiwaga at proteksyon sa bala. Ko-cover ka talaga niyan. Ito naman ay galing sa dagat na lagpasan na hindi sinasadya ang butas. Kaya ito ay tinatawag na five element, no? Five element, people. At ito naman ang ating nakita sa karagatan. At ito naman ang aking mahal na Birheng Inang Kalikasan at Inang Milagrosa. At ito naman ang Milagrosa din, no? Sinuku, Radya Kayo na dilawan ang karga. Yan po ang aking mga karga sa katawan. Okay, people, yan muna sa ngayon. Bye.